Please, video natin, video. Ano sabihin? Ano sabihin? Ano sabihin? Ano sabihin?
May sumugod.
Ha?
Ikaw, bouncer ka kaya?
Tingin ka. Lagay yan sa YouTube.
Eh, Brem, nasa YouTube.
<laughs>
Ano ba yun?
YouTube, YouTube. Sir Diamante, YouTube natin.
Wala isa rin yan, kakalabanan namin.
Wala kang klase! Wala kang klase!
Klase! Wala na lesson mamaya.
Kuya! Kuya! Kuya, wag!
Ay.
Tara na, bakbakan na!
<laughs>
Kuya, wag po!
Kuya, wag po!
Ay kayo, YouTube tayo.
Kita rito tayo.
Sot! Ang sakit, nauntog ako.
Ito maganda dito.
Tayo, wala na klase. Mark! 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 Ryan! Guster! Guster! Eko.
Oh. Relen! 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 <laughs> Sir! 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 Ano ba masasabi mo? Parang Benji.
Pre, dami ng saksakan dito. Saksakan ng pangit.
Ano ba pinaglalaban nila?
Actually, hindi ko alam eh.
Ibaba raw, ibaba.
Ibaba. Ibaba ang panty ng mga guro.
<laughs> Gago. Gago, lalagay ko sa YouTube to. Gago, lalagay sa YouTube to. Guro sa ano, sa ibang school na lang. YouTube, pre, YouTube. Ha? Wala nang klase. <laughs> YouTube, YouTube. Ano ba masasabi mo?
Wala lang.
Wala na, tapos na. Dapat ituloy nyo hanggang gabi para walang klase.
Oo, uwi na! Harangan si Eva!
Epa!
Harangan niyo si Eva!
Oh. <laughs> Mike! Mike!
Nandiyan na si Ma'am Bansuelo! May klase na!
Andiyan na si ma'am. Pangit nyo.
Hindi, kumukuha lang ng pamparami. Kapag dumami sila, susugurin nila yan.
Yung kulay green. Green sexy.
Saan?
Kami ang paparazzi ng ano, Iris.
Yan ay gusto ko kanina, ano?
Mamaya na, baba na tayo.
Ha?
Baba na, baba.
Ano meron?
Baba, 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 baba. Sakit, nakauntog ako, puta. Nagrarally. Nagrarally, baba raw presyo eh. Serge! Wala na, tapos na. Tapos na shooting.
Papasok sila.
<laughs>
Suntukin mo. Suntukin mo eh.
Tuloy nyo na para wala kaming klase.
Tagalan nyo pa, para walang klase.
Pero ano mo mamaya, kopya mo ng minus.
Kaya nag-exam na naman kami, wala ka na naman.
Manok.
Maliwanag yung isa yan, ha? Yes! Sa isa ulit pamasahe!
Pasa mo sa akin
Sa isa pa ulit pamasahe.
<laughs> Ewan ko. Ay, si ma'am.
Bert, pasa mo sa akin.
Si ma'am, si ma'am. Ay, ma'am.
Sino po?
Kas.
Sino po? Tara!
Tara!
Bakit, ma'am?
Ano bang nang...
Kasi,
Tinulak-tulak nga po sa kanila.
Okay.
Ay, Ma'am, pag ito po hinarang, oh, hindi na mapapasok.
Huwag tulungan si Toto! Huwag tulungan si Toto!
<laughs> YouTube to, YouTube!
Wala kami! Wala na silang Rizal!
<laughs> Kaya, wala rin siya, sabi mo.
Wala kaming Rizal!
Ay, yung teacher namin!
Walang Rizal!
Oh!
Walang Rizal!
Oh!
Bakit nila papasukin?
Sir, kaya mo yan.
Walang Rizal!
Nangaharas ka nga. Sir, ay, si Sir. Wala. Wala, wala, wala. Wala, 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 wala. Ako bahala. Ano ginawa?
Wala nang bar!
Ano?
Wala na kaming bar!
Bakit?
Wala na, oh. Tingnan mo, konti-konti na.
<laughs> Ang tagal na magbugbugan. Magbugbugan na kayo. Ang tagal nyo. Melvin, ano masasabi mo? Tagal magbugbugan eh, no? Whopper kanina eh, yaya kumain pansit, ayaw.
Bakit? Tayo naman dalawa.
Tayong dalawa lang, ayaw mo, masaya yun. Bukas?
Ano nangyari doon?
Wala. Wala na, walang kwenta. Ano masasabi mo? Walang kwenta eh. Puro kwento, walang kwenta eh.
Ulul, hindi kita.
Ay, ano ngayon? Oh.
Kahapon. Kailan ko kinurot? Ulul.
Kahapon, kaya mo ako.
Binuoy mo. Bini, tama na. Maawa ka naman sa mga bata. Bini, ano ba?
<laughs> Oo, tayo.
Wala nang Rizal! Wala nang Rizal! Wala nang Rizal! HRM! HRM! Maganda yung pag malaking buhos eh. Para pwede makisama.
Sabay-sabay dapat sila.
Para pwede makisama.
Ikaw hinahanap mo, ibaba ang balot. Ibaba ang balot.
Ano sabi? Ano sabi?
Ibaba ang balot.
Ano itataas?
Itataas ang Penoy.
Ibaba ang balot! Sige na, Gail, iwagayway mo na ang iyong palda nang matigil ng kaguluhan.
Oo, Hi, Miss Linda. Hanap ka. Yung ano ni Mildred? Yung barkada ni Mildred. Yun yata. Mark, magpaalam ka na. Tagal pa matatapos to.
Ano ba issue?
Matago.